Hi guys, on this video ay magtatanim tayo ng bawang. Yung bawang na nabibili lang sa mga palengke or sa tindahan. Ito pala yung mga bawang na naitanim ko noon ng February twenty. Et, ito yung palatandaan niya, February twenty, twenty twenty-five. Mabilis naman sila tumubo. Kaso itong gantong bawang, ilang beses na rin ako nakapagtanim, hindi naman siya naglalaman. Hindi nabubuo yung pinakalaman niya sa ilalim or yung pinakabawang. Kaya ang purpose lang nito is harvestin yung dahon and then pwede natin ihalo yun sa ano, kung mahilig kayo sa sinangag, magsinangag, ayun. Doon nyo sila pwedeng i-, uh, ihalo. Kasi kami, ganun ang ginagawa namin. Inihahalo namin tong dahon na to sa sinangag. Ayun lang yung purpose niyan. Kasi yung ganyang nabibili sa tindahan or sa palengke na bawang is ano, F one or hybrid. Hindi talaga sila naglalaman. Ilang beses ko nang nasubukan yan eh. three months na eh, wala pa silang laman. Kaya sabi ko, baka ano to, F one or hybrid. Ayun nga pala, paano nga ba magtanim ng bawang? Sa pagtatanim pala ng bawang, mga idol, pumili lang tayo ng bawang na yung mataba and yung malaki yung pinakabutil niya. Ito yung napili ko mga idol. Matataba to and malalaki. Para mataba yung tubo niya pagka nag, na tumubo na. Yan, dito natin itatanim yan. Ano lang to? May clean demonstration ng pagtatanim ng bawang kung paano magtanim ng bawang. Yan, dapat tanggalin natin, may pinaka ano pa to sa ilalim, ba, balat, tatanggalin natin yon. And then ilulubog natin yan. Wag naman lubog na lubog. Yan, parang gano'n lang, may konting angat. Basta ang kailangan lang natin, pumili tayo ng bawang na ano, yung mataba and malaki yung pinakabutil para healthy yung tubo niya. May pakinabang din naman yan kahit hindi sila nakakapaglaman ng tuluyan. Pero yung bawang na Tagalog, ayun, yung parang native dito sa atin sa Pilipinas. Nakasubok na ako noon magtanim. Naglalaman talaga siya. Kaso maliliit lang yung laman niya, hindi katulad nitong malalaki. Hybrid to eh. Kaya ganyan lang yan mga idol. Then didiligan mo lang. Para matandaan nyo, gumawa din kayo ng ano, yung listahan niya kung kailan nyo na itanim. Ito, yung nilist, listahan kong ginawa yan. Naputol na yung gilid. May pakinabang din naman yan. Yan mga idol, diligan muna natin.
Sa bawang pala mga idol, within one week may tubo na sila. Mabilis naman sila mag-sprout eh. Ayun ang kagandahan dyan sa bawang. Pag nakita nyo mahaba na yung ano, dahon niya, kung magluluto, magsisinangag kayo, or pwede nyo rin igisa yan, ihalo sa ibang gulay. Pagka, ayan, gantong mga ganto, pwede nang ano yun yan, harvestin. Putulin lang natin dito yung ano, mahaba. Then tutubuan naman agad yan, mabilis naman sila tubuan. Kahit ipwesto natin to sa mainit na ano, lugar, tutubo pa rin yan. Hindi katulad yan ng iba na pag itinim natin is mabubulok sa, dahil sa sobrang init. Mabilis kasi silang tumubo. Yun lang muna siguro mga idol. I-update ko na lang kayo sa next week or basta pag sumibol na to, gagawan din natin agad ng video yan. I-update ko kayo. Yun lang muna. And maraming salamat.